No, no, no.
Happened to them?
Happened to them ten to six. Three days. A week. Three.
P M lang po kami.
Sama mo si Maria. Kaya lang. Layo mo. Gusto ko pa sana mag-plant sa bahay.
Sa loob na bahay.
Kaya lang, palipat na ako lang.
Yeah. Ah, matagal pa siguro yan.
Benta na namin bahay. Hmm?
Matagal pa. Ah, nilagay na ninyo sa ano? Sa...
Hindi, mag-notaryo muna kami.
Oh. Yeah.
Sa twenty, eh matagal yan notaryo, di ba? Mag, ano ka.
Kaabutin pa isang taon yan.
Huwag naman sana, kaya gusto ko na mag-uwi-uwi sa Philippines. Kapoy na ako.
Ah, yeah. Oo, kasi pag may tanim ka na ano ka, ano, yung isip mo sa tanim <laughs> nandun kayo.
Every year, di ba, bili tayo ng mga dekorasyon, mga bulaklak.
Oo.
Ngayon, gipakuha ko na sa mga amiga ko yung mga plants ko. Kay bahala na yung magbili, di ba?
Hmm. Yeah.
Kasi, bungkalin man nila yan.
Oo.
Ganito lang. Ganito lang yung garden namin.
Oo.
Ayan.
Malaki pala yung bahay niyo kasi may garden eh.
Hindi, re-warning siya, pero meron kaming garden na ganyan.
Hmm.
Eh, mahilig man yan siya mag,
Na may natira, oo. Tanim, mm. Yeah. Oo, pag magkaedad na, iba na yung lakas natin eh.
magtanim-tanim. Kapoy na rin. Pintura lang nga. Lima beses na kasi naoperahan yan eh.
Operahan sa?
Sa tuhod. Bago na yung tuhod niya.
Oh.
Napintura lang, nahilo na.
Hmm.
Ako ay, kapoy yan na ako makita siya ganyan.
Mm.
Benta na lang yan.
Yeah.
Anuhin man natin ang bahay, tapos hindi na natin ina-enjoy. Hindi na namin every year.
Totoo.
O tingnan mo ngayon, sige ulan. Paano mo natin ma-enjoy ang garden?
Mm. Mm. Oo, tsaka trabahuin mo talaga. Hindi pwedeng titingnan mo na lang yung ga- <laughs>
Kaya nga, sabi ko sa kanya, uwi-uwi na lang tayo, pasyal na lang kayo ng anak ko. Kay mga bata pa may mga anak ko.
Ah.
twenty-six saka twenty-seven.
Ilan yung, ah. Ah, pwede rin pala maano dito.
Yun na lang.
Ma
Ayaw man nila.
Ah, may pangabuhi na?
Huh?
May pangabuhi na?
May mga trabaho na. Ayaw nila magpunta. Sabi ko, alagaan niyo papa niyo. Kaya ako mahina na rin ba ako. Siyempre, minsan hindi mo kaya. Paliguan ko dyan siya minuong naoperahan niya.
Ah.
Hindi pa naka
Eh, syempre kung tulungan nila ako, at least, medyo
Pero maka 'pag maka-recover na.
Nilalagay sa
okay naman siya.
Hmm.
Pero buti niya, pasyal-pasyal na lang din.
Totoo, gusto na lang mag-enjoy.
Neighbor.
Enjoy na lang tayo ng life eh.
Mm.
Kapoy na, uy, forty years na gud kami ganyan.
Yeah.
Diba? Sige lang.
Pila ka na di ka tuig?
forty na ako dito. two years sa Amerika, tapos thirty-eight dito.
Old, that, that's
O di, lahat-lahat forty na.
<laughs> Wasting.
Sige, kakayod.
Yeah, but we
Kapoy, uy.
Yeah.
Sakit ng mga katawan.
Mag-pensyon ka, i-apply pa na nimo 'no? Di man na
Two years pa daw eh. Nag-ano na ako sa R V F.
Ah, yeah. Oo.
Hulat-hulat na lang.
Oo.
Pag natapos na, di.
Gano'n, mm.
Lingaw-lingaw na. Sana six months mabenta na namin kay kapoy na ko.
stress for mama.
Gipa-agency na ninyo kanang imo o ano pa yung iba?
Hindi, ang notaryo, meron man daw yan sila complot na agency.
Yeah, sleeping, eating. Sometimes you play, no?
Hmm.
Sila na yan mag-deal.
Mm.
We
Yeah.
Para mabilis. Kasi kung, kasi yung sa amin ng ex ko, mabilis na benta eh.
Yeah. Nabili agad, mm.
Nabili ka agad.
I hope it's stay longer.
Wala pa one year, benta ka agad.
Ngayon mahal na ha. Dati, iba ang presyo dati kaysa ngayon oy.
Hindi, nabili namin yung two hundred.
Ah.
Eh, syempre, mag, ay, hala, sabi ko.
Ah, yeah.
Hmm. Noon pa yun.
Oo, seventeen years ago.
Biro mo.
Hmm.
Was uh, busy, money, stress.
Di, ibenta na namin yan. Mag-enjoy na kami ng life namin. Sino mo mag-enjoy? Mga anak lang yan.
Siguro mga kalahati ng presyo niya.
Ha?
Kalahati na sa dati.
Hindi, kay bago man yan. Bago man namin gibili. Sabi nung neighbor namin, three fifty daw. Sana nga.
Hmm, mga gano'n.
Para meron kami sa may ginansya ba?
Oh, kay mahal na karon, mahal na ang ano ngayon ay iba na.
Yeah, every year, huh?
Yung inyo bago din nabili.
Nung tumira kami diyan, talagang bagong tapos siya.
Yun ang gusto ko bago.
Maliit nga lang.
Studio lang ang gusto ko.
Oo.
Magkano studio sa inyo?
Oh,
Uy, nasa hundred seventy-five.
Ang studio?
bye-bye. Say dada.
Mm, kaya lang maingay, maingay pagka ano, ah, dinig mo yung kasi yung isolation ano, eh, kaya lang nasa third nasa third floor na mayroong binibenta nga
Dada. You see it. I think it's large
May lift.
wala.
Akyat pa kayo.
Cataract.
Hagdan, kaya sabi ko 'pag tu
one seventy-five, studio lang? O isang kwarto?
Oo, kwarto na sa baba, kusina may Parang gano'n.
We ask them to the doctor.
Isang kwarto.
They know they don't
Mm, pang two person lang talaga.
Hindi, studio ang kailangan ko. Yung wala ng kwarto, dire-diretso.
Hmm, ah.
Parang ganing kwarto lang. Yung parang hotel ba?
Yeah, yeah.
Meron ka lang kitchen, meron ka lang paliguan. Yun ang gusto ko.
Oo, mm.
Ayoko na maglinis. Kapoy na ko.
Totoo.
Ha?
<laughs> Totoo.
Yan, ngayon, tatlo.
three times,
Tatlo yung kwarto namin sa taas. Tapos may solder pa kami.
Hmm.
Kapoy na ko.
Oo, ta's may garden pa.
Sus, Diyos ko. Sabi ko lagi,
Yun nga lang wala kang paglagyan ng mga abubot mo
yes, already.
hindi na, pinami, pinadala na namin sa Philippines.
'pag Yung mga abubot.
Oo.
<chuckles>
Padala na namin, tapos ang matira, ibigay namin sa amiga.
Mm. Yeah.
Sus, mga luma na rin naman. Pwede na ipamigay.
Oh, kasi pagka ganyan gusto mag-enjoy sa Pilipinas, kaya, kaya lang yung pension mo nandito, kailangan may address ka pa rin dito.
Oo, bib kaya nga bibili kami ng maliit.
Maliit lang, oo. Yeah.
May kwarto pala yung kinuha mo kaya mahal.
Hindi man niya masabing kwarto kasi ano, bababa kang hagdan pero hindi ano, yun yung yun yung higaan at saka yung shower nandoon. Tapos pagpasok mo, kusina, sala, ganyan. Maliit lang, mm.
Yan, ganyan. Gusto ko ganun lang. Hindi. Yung ganun sa hotel, yung meron ka ng banyo, meron ka ng uh, kitchenette.
O oo. Oo. Kitchen, oo.
Oo.
Yun nga lang kasi yung yung for sale, yung for sale ngayon nasa third floor. Eh kung mahina na yung tuhod mo, dapat pag nasa pag nasa ground, oo.
Hindi, maghanap kami. Oo, hindi, hindi. Ground lang kami dapat.
Nasa ground.
Magkano ang costen sa ano, sa mga linis, sa mga ano, magkano costen ng ganyan?
Ewan ko kasi nagpapali.
Di ba meron may tayo tiglinis ng bintana?
Mm. Mm. Hindi ko alam magkano per hour.
Hindi, magkano ang monthly, ang yearly contract nyo sa, di ba, Gemeente, parang Gemeente.
Linis. Um, siya kasi yung nakakaalam lahat. <laughs> Ako hindi ako.
Kasi wala akong idea ngayon eh. Kasi dyan sa amin, Gemeente tax namin, yung ground, yan ang bayaran namin.
Mm. Mm. Mm.
Ay, kakatawa.
Iba pa rin yata yung kagaya sa inyo, iba yung sa ground, iba rin yung sa building. 'Di ba ganun? Iba ang
Hindi, yung ground namin five seventy-three yearly.
yearly. Tapos yung bahay mismo,
Monthly namin yung ginabayaran eh. Pero matapos naman kami, kaya ibenta na namin.
mm.
Eh kayo, pensyonado na maimuban. Libre na lahat.
Oh, yan.
Hindi rin.
Di ba?
Kasi ano, lo- loan kasi.
Lalaki rin, oh. Kamatis ba yan?
Di ba, dito ganun naman, sasakyan, bahay,
Oo.
Ha, kamatis ba yan?
loan. Mm.
Hindi, I mean, okay na ba? Yung sweldo ninyo, pang ano na lang talaga.
Ah, kailangan din magtipid ah, kahit gaano kadami pera siguro pag waldas ka
Oo, normal yun.
Naka-video ka pa ba?
<laughs> wala rin.
<laughs> Nag-video sila nag nag-video.
Nabigyan mo na yun sila pa.
<laughs>
<coughs> Gatanim pa sila.
Oo, mayroon pang natira eh, oh. Kanina pang tanim, ilang oras, hindi pa nauubos.
Hindi pa tapos?
Ay, dami pa yan.
Na, na-chismis pa yung iyong, ano oh, yung tawag, gardinera.
Kung nagtanim.
Na, napachismis pa.
Bawasan ang sahod dyan, ha?
<laughs> Pero,
P M mo ako, kailan tayo punta kay ano?
Kay, ah, kay Annalie.
kay Anale, Sabado na.
Schedule daw, schedule.
Ah, sabi ni Anale. Mm,
Ah, strawberry ba yan? Grapes.
Hindi, grape.
grapes.
Ay, di na yung makuha yung ating grapes pa, no? Meron din kami sa bahay, grape. Itanim ko rin.
Kadami.
Hindi na yung pwede ipamigay.
Hindi na. Ano na yun eh.
Nag, nag ano na sila eh.
Bali na yan.
Nag-crawl na sila eh.
Ah.
Hindi na yun pwede pamigay.
Yung bunga na lang, ano mo, <laughs> pamimigay mo.
Nag-grow na yun.
Pangit lagi. Hindi matamis.
Maliliit eh.
Ito rin, maliit. Ginagawa kong juice.
Kulang sa ano, abono.
Hindi yung abono, depende din yan sa
Ah, ganun yun?
Kita mo,
Yung iba yung itlog na ano, yung
kita mo ma, kaya ka maliit, kulang ka sa abono.
<laughs> parehas tayo, <laughs> sabay ganun. <laughs>
Abono, paano? Mahina ka naman.
<laughs> Eh, iba ng abono na sa isip.
Lobat ka naman. Talo ka ni, ni Werner. Nakatatlo. Di ba?
Bigla tuloy bumalik. <laughs>
Da. Talo siya ni Werner. Nakatatlo. Ako wala. Yun.
Bumalik tuloy sa kanya. <laughs> Kulang sa abono.
Meron siya dalawa, pero hindi man sa ibang... Ay! Hala! Baka mahulog si... Hindi pala Frankie ang pangalan niya.
Kulang sa abono.
Ano yun?
der.
Derek pala. Frankie ako ng Frankie.
<laughs> Na yung Frankie.
<laughs> Sabi ko, tapos sabi niya,
I-schedule mo na lang.
Hoy, ikaw, prangka ng tak mamaya awayan sino yung prangka?
<laughs> Sino? Kagaya kahapon ba? Meron Pilipina. Sa church. Sabi ko pa, andyan yung asawa ni Grace. Oo, sige, ganyan. Di, nag-get, ano na kami, usap-usap. Bakit iba man lagi itong babaeng ito? Hindi man ito. Yung pala kapatid niya yung lalaki. Kamukha.
<laughs> No.
Sabi niya, alam mo noon, gay, ano din siya ng Pilipina na, bakit iba-iba man lalaki, dal, ah, babae dala mo? Yung pala kamukha.
Namal, wow, mali pala yun.
Oo. Kamukha pala ng asawa nung isa.
No, nawaw mali.
Eh, dalawa sila Pilipina. Biruin mo, magkapatid. <coughs> Ang kanilang naasawa, di ba pa? Si Gracie at saka.
Uy, yung, <laughs> teka, yung ano ba, yung itlog daw ng manok, yung balat. Pag ibilad mo yon, ano yun, durugin mo tat ilagay doon. Malakas daw yung magpabunga.
Ang alin?
Yung,
yung scale ng itlog.
Ah, oo.
oh, kagaya, pag mamumunga na,
Lagi man ako nagalagay.
Eh, iba naman ginagawa mo eh. Buo naman nilalagay mo eh.
Ah,
ay hindi
Hindi naman orchids
lata rin pala.
mag-absorb, hindi
yun eh.
Ah, ah, ano yun pala?
mag-absorb yun. Anuhin mo?
Durugin nga.
Ah, durugin mo pa.
Durugin, oo.
O, ba't ako utusan mo?
Eh, hindi, ikaw man na nagaluto ng itlog.
<laughs>
Siya man tigluto ng itlog.
Ibilad, eh, medyo patuyuin mo na tapos para mag-absorb doon sa ano yung mm, mm.
Ah, ah ganun pala yun? Akala ko yung buo <laughs> ginalagay.
No, binigyan mo na naman ng idea. Kaya ako, ako na naman ang...
Inalagay-lagay ko lang. Sabi ko pa, wag mo tapunin sa itlog ah. Kaya, decorate, ah, ganun pala yun.
Durugin mo.
Hindi ko alam.
Hindi kasi, kasi ang inaano niya na, hindi ba yung sa atin yung orchids, di ba?
<laughs> Ah, oo.
Ganyan yung mga ma- magulang eh.
Oo.
Oo.
Yung ano ng itlog ilalagay doon sa ano ng orchid.
Parang decoration na lang yun.
Oo.
<laughs> Pero maala, malakas magpabunga talaga yon.
Ah.
Calcium.
Ah, ganun ginagawa mo?
Mm, mm.
O minsan,
<laughs>
Diyan sa ano. Ako gina-decorate ko lang man.
oo, tsaka yung ano na, nilag, nilagyan ko rin ng ano ng coffee.
Kala ko ganun.
Yung gawa ka ng coffee ba?
Filter.
Yung, yung sapal niya.
Oo, oo, oo.
Yan.
Filter nga.
Ah.
Yung ano ng coffee.
Eh wala man kaming kapeng ganun. Hindi kami nagkakape.
Instant, instant yung
Oplos kami instant.
Oh, instant.
mm,
Filipino style pa rin kami.
Pinoy pa rin.
Oo.
Ay, ito, nagdual.
Magkape lang kami ng masarap pag sa restaurant.
Nagdual, nagdual na to eh.
Ha?
Dua.
Nagdual na yan eh.
Nagduwa.
Back to Pinoy.
Oo nga eh. Sus, grabe, nagulat ako sa picture na eh. Dual.
Dual ka na rin?
Nakita mo? Dual ka rin ba?
Ah.
No. Ikaw hindi. Pag may
Hindi na.
Uy, uy, kailangan kasi bumalik ka doon.
ari-arian ka, maganda.
Kailangan magpadual ka.
Madali lang naman magpadual.
Mm. Mga, hindi ah.
Kapoy eh. Yun eh.
Dami pang ano.
Sabi nga ng lawyer ko, yung lawyer na kaibigan namin, pakasal daw kami ulit sa Philippines. Kaya nangamatay na nga mga asawa namin. Pakasal daw kami.
<laughs>
Sus, nagtanong mo na kay Consul. one eighty, one eighty ang papers.
Ah.
Plus, pwera pa yung mga papers sa Philippines. Oh, di abutin ako isang libo.
Kung sa Pilipinas ka, hindi ka na.
Hindi, kasi syempre manghingi ka ng papers sa mga pamilya. Oh, pagawaan mo ko ng birth certificate, pagawaan mo ko ng...
Wala ka ba birth certificate na dala dito?
Hindi nila ginaano eh.
Hindi inuuno.
Bakit?
Ayaw nila.
Kailangan
Gusto
Ah, manghingi ka ng...
bago.
nila bago.
Baka, ah, sa akin din.
Manghingi, sa kanya nga eh.
Kasi hindi na mabasa.
Oh, yun.
Kami lang ang nag-ano doon.
Na, na ano ba yung
Oo.
Ayaw nila.
typewriter noon? Hindi na mabasa.
Ayaw nga nila.
Madali lang kumuha sa P S A yung sa kanya nung last month.
Hoy, kapoy maglinya.
Hindi, madali nga lang kung may may uutusan ka, paano kung wala?
Eh, pag nag-utos ka, tita,
Bigyan.
Oh, pamasahe, merienda, pabalik.
pamerienda, tita, pamasahe, tita, ganyan, tita, ganyan.
Oh.
Pucha, abutin ka na ng five hundred euros.
Ah.
Di ba?
Ay, wala, uy.
Pag uwi mo, yun kukunin mo.
Ay, kapoy maglinya.
Hindi, saglit lang ah. Hindi ka naman, hindi ka gaya dati.
Sa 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 Himinti ninyo, sa min Himinti.
Yung S S S nga niya, o gikapoy ako, pinsan ko, <laughs> gipaayos ko kay kapoy maglinya.
Sa mga mall, yung sa kanya nga last month, saglit lang eh.
Dami, alam mo, nagalinya sa labas. Ha?
Yung birth certificate niya last month.
Siguro maliit. Last month ko lang na ano yung ano.
Kami ang kumuha doon ng anak ko. Nagbigay lang siya ng authorization.
Hindi, umuwi kayo.
Umuwi siya.
Hmm.
Kahit yung anak ko, pwede naman doon yung,
Oo.
Hmm.
basta nagbigay siya ng authorization.
Mahirap.
Hindi na.
Maraming
Ganon din eh. Papakasal ka. Ganon pa rin itsura namin dalawa.
<laughs> yung pare,
Walang pinagbago.
Bakit ba
magastos.
Hindi naman hindi naman ano
pinagpipilitan magpakasal?
Papakasal.
kasal.
Tapos, mag, maghanda pa kami.
Oo.
Okay, mag, magsuot-suot daw kami ng mga bulaklak-bulaklak. O, di handa ka pa.
Oo nga na.
Magpa-lechon ka pa. Magpaano. Ay, kapoy na.
Tapos hindi naman virgin.
Iba.
Hindi naman virgin.
Marius Nakakatawa naman to.
Diyos ko, Lord, patawarin. Sabi ko, wag na. Yung one thousand, ikain na lang natin yan sa restaurant or ipasyal na lang, di ba?
Ang ilong na lang yung
Hindi lang one thousand magastos mo. Pagkain pa restaurant.
Tapos wala naman silang regalo doon, no?
<coughs> I-enjoy na lang yung papuntang,
Oo.
Oo, tapos wala pa regalo.
punta na lang kayong Boracay o Palawan. <laughs>
Ha? Ipalawan ko na lang yung one thousand.
Hindi, punta kami doon pag yari na yung eroplano, hindi pa yari eh.
<laughs> Helicopter.
Boracay. Malapit ba sa Boracay?
Isang island.
Oh, yun oh,
Ha?
Kabilang island sila.
kanila Boracay. Oh, doon ka na ha, kay puntahan ka namin sa Bacolod.
Ah.
Oo, sige, mag, mag ano muna ako, maghanap.
Oh. Pag nasa Manila ka, sa amin ka magtira. Mag, pero,
Saan sa Manila? May bahay ka sa Manila?
magbili nga kami ng condo.
Ah.
Basta maliit lang ha, magsiksikan, magsiksikan lang tayo.
Ah, sa Manila mo gusto?
Hindi, sa ano saan tayo pa? Las Piñas?
Las Piñas.
Mm. Maganda sa ano, Tanay.
Las Piñas lang. Saan?
Tanay Rizal?
Sariwa, makita mo yung ano, matatanaw mo
Oo, well, alabas naman yan ng Manila eh.
Taga Rizal man yan.
yung view.
Tanay Rizal?
Oo.
Binangonan man kami.
Huy, ah, ang dami ng mga developer doon ngayon. Nagsiakyatan na yung mga Santa
Pero baha man,
Makabili siya doon eh.
Lucia developer.
nagabaha.
Oo, sa Tanay.
Hindi!
Maganda man talaga doon.
Mataas. Mataas yung ano, lugar.
Mataas ang Tanay.
Tanay.
Ang dami na doong nagde-develop.
Yeah?
Tapos malapit sa windmill, nakakuha kami doon.
Ah, nakabili ka doon?
Mm, pero ano yun, farm lot.
Mura?
Nung panahon ng ano, nung mga two years, mga ano, uh, three thousand mahigit lang yung per square meter.
Per square meter.
Ngayon, limang libo, sampung libo per square meter.
five thousand na.
Uy, laki. Gina ginaalok kami do.
Pero marami pa rin may mo.
seven million daw yung sa dagat.
Mm.
Wow.
Yung sa Samal.
Mm.
Sabi ko, nyeta, seven million. Sayang ang kwarto. Tapos mamatay man din kami.
<laughs> Sa, sa Tanay Rizal, ang daming ano ngayon, bago.
Wala. Sino mo mag-asikaso nun? Ha?
Yung sub subdivision, mga developer doon.
Oo.
Ayoko na ng subdivision. Gusto ko naman yung kaming dalawa maggawa ng may bahay kubo. Yung ganyan ba?
Marami yan doon sa Tanay.
Yun lang gusto ko.
Ang gusto niya kasi yung istorya ni Eva at Adan.
Ah?
Oo.
Ah, yung alade, ah,
Gawa kami bahay kubo namin.
Hoy,
yung ano,
Gawa kami ng...
alam mo, pag
Oo, yung galing sa
garden.
subdivision din, mag, magbabayad ka
puno ng kawayan.
Ah,
monthly.
Ah.
Ay, lagi.
Ang mahal ng association fee.
Oo. Oo.
Mm.
oo no, mga mga subdivision magbayad.
Ganyan.
Eh, ganyan talaga.
Mahal na.
Kasi yung mga amenities nila, mga swimming pool,
Ang ate ko nagabayad. Magkano bayad niya ate?
Ewan ko magkano yun, manage.
babayaran mo yun.
Subdivision siya eh. Ayoko.
Magkano na kaya ngayon ang,
Mahal tumira sa subdivision.
Hindi, kasi mga puti ang asawa nila ba?
Kasi yung guard, ikaw, ikaw rin ang
ah,
Kaya doon
magbabayad
oo, para
sila.
nun.
naman sa safety.
Mm.
Kasi yung sa nanay ko, wala man, noong time namin, wala man mga ganyan. Eh ngayon, yung modern, magbayad ka na eh.
Yeah.
Siguro mga seven thousand yearly.
Pesos.
Yata. Or eight thousand.
Sa association.
Or one hundred, hindi ko, oo, hindi ko alam.
Depende man siguro kung anong quality ng subdivision eh.
Mahal.
Gani, oo. Ang lupa ng ate ko, dalawang ganito yata. Ilan square to? one hundred fifty?
two hundred yata to?
two hundred daw.
two hundred to.
Nasa,
Dalawang ganito lupa niya. Then subdivision man siya. Magbayad sila ng guard.
yeah.
Normal yun.
No. Ayoko ng ganun.
Ah, per square meter pala yung ah, babayaran sa subdivision. Halimbawa, malaki ang ano mo.
Guard. Magbayad ka ng guard.
Oo.
Magbayad ka ng association.
Maintenance kasi.
Oo. At saka kung may mga amenities pa, may mga playground,
Oo.
Oo, oo. May swimming pool.
may swimming pool, babayaran ng association yun eh.
Magbayad ka.
Kasi doon kinukuha yung sinasahod sa kanila, yung maintenance.
Hindi ka naman mag, kung hindi ka nag-swimming.
Hindi. Bayaran mo pa rin.
Oo, oo, kaya nga.
Talo ka.
Sayang, kung hindi ka nag-swimming, bayad
Talo ka.
Oo.
ka.
Meron kang card matanggap na pwede mo ibigay sa mga relatives mo. Yun, pwede sila mag-swimming.
Ay, baka ganun si Kuya Ek sa akin, no?
Kaya nga.
Hmm?
Sabi niya, one hundred fifty na. Nagabayad siya. Pero siguro meron yan siyang card, no?
Hindi, nagbayad lang siya ng ano doon.
Mas maganda pa rin sa uma kasi wala ka ng association.
Oo, gusto ko yung ganito ba?
Wala ng association babayaran.
Na maglagay lang kami gate ni Paps, tapos meron kami bahay kubo.
Oo.
Yun, ganun gusto ko.
<laughs>
Nang ambisyon ba?
Back to basic.
Ha? Back to basic ba?
<laughs>
Kasi ayoko na ng city.
Totoo yan, ako rin.
Kapuya na ako.
Mm.
Dito city na tayo. City na naman doon.
Sim yung simpleng buhay, buhay probinsya.
Oo.
O mag-vlog na lang ka.
Mag-vlog-vlog lang kami dalawa.
<laughs> Buhay probinsya.
Magtanim kami na
<laughs>
Ang ah, ang, ang
nakapanty bra lang kami, nagatakbo-takbo kami
Si Adan ug si Eva.
bibili ang bibilhin ko yung may puno, paakyatin ko siya.
sa...
Ma, sige, mag-vlog ka. Kunyari monkey ka.
<laughs> Hindi, yung may mga lansones, may mga prutas.
Man
Ganun.
Mansanas.
Eh siya, bibili daw siya, subdivision naman ang kanya eh. Ako ayoko.
Hindi, tingnan ko, tingnan ko muna kung magkano ang kuan, no, ang presyo.
Hindi, ang ngayon ha, yung sa
Ang budget.
Oh, tinitingnan ko yung budget.
ate ko, Jo, ang bili nila ng dalawang lote, umabot siya ng three million sobra.
Oo.
Lote pa lang yun.
Sa lote lang.
May bahay siya na simple lang.
Ah.
Yung, tapos ikaw na magpagawa, di abutin pa siya ng three million.
Hmm.
Umabot lahat-lahat ng six million to seven.
Plus ang tax nun, yearly tax.
Ah, may tax pa yun.
<laughs> Oo.
Mahal.
Maliit lang, Jo, ah, maliit lang.
Mahal na yata ang tax. Magkano kaya?
Depende sa area.
Ang
Oh,
Depende sa area.
bahay niya, Jo, no?
depende sa ano ng ano eh.
Yan yung chalet na yon.
Oo.
Ganun lang kaliit. Tapos may terrace lang si ate. Pero bato, ah.
Mm.
Ganun ang subdivision sa atin. Tapos, eh, kasi puti, eh, puti asawa mo eh.
<laughs>
Oo nga, naka ano.
Taasan din nila yan.
Pero alam mo, pag bibili ka ng property sa atin, kasi siyempre hanapan ka ng Philippine I D. Pag ang I D mong ipakita mo eh dito na I D,
Oo.
Ay, hindi.
Eh, hindi, di sa anak na lang pangalan ng anak mo. Pero amin mo na.
<laughs> muna.
Bago <laughs> sila mag-inherit, kaya baka ibenta.
Muna. Ah,
Di ba?
Oo nga.
Amin mo na.
automatic sa kanila, sa kanila, oo.
Oo. Kasi may anak man siya.
Hmm.
Wala namang mag-inherit sa akin.
Sabagay.
Wala man akong anak.
Hmm.
Hmm. Sa kanila na lang. Eh siya, may tatlo. Ikaw, may dalaw. Isa na.
Isa.
Ako wala. Si Balo, iwan man din kami ni Balo.
<laughs> Hindi man yan pwede maka-inherit.
Yeah. Hindi.
Hindi, parang yung Garfield ba, di ba?
<laughs>
Uy, dali na. Uy, naiihi na ako kanina.
Oh, ano,
Ali.
Mamaya hanggang doon tayo.
cancel na yung kasal, cancel na.
Siyahan.
Sige, sundan ka namin.
Cancel, cancel.
<laughs>
<laughs> Cancel na yung kasal.
Hindi. <laughs> Kwentuhan daw, sundan, sundan hanggang doon.
Hanggang, hanggang mamaya, mapaihi na ako sa panty ko. Yang, I P M mo na lang ako kung kailan tayo punta kay ano, Maro.
Oo. Sige, bye-bye.
Bye, Leng!
Bye-bye.
Thank you.
Sige.
Nice seeing you again after ilang years?
Yeah. Yeah. Uy, tagal ah. Maliit pa si Anthony nun.
twenty-four years, eh.
Ilan?
thirty years?
thirty years, oh, di ba?
Oo, si Anthony pa yung maliit eh, no?
Ilang years ka na dito?
Ay, si, si Anthony, mag, ano na ni, in fourteen days, mag uh, thirty-four na.
So, dali na.
Oh.
Ilang taon ka na dito?
At Trese.
thirteen? Yung nagpunta ka dito una.
Hmm.
nineteen ninety-one yun.
Ah, ninety-one.
O, ilan na yon?
nineteen ninety-one. Oo.
O, mga thirty na, no?
Ilan?
Oh, si Anthony nga, thirty, mag thirty-three na, gano'n.
thirty, mag thirty-four na.
Oo, bata pa itsura niyo nun, no? Be- eh?
B.
Virgin na virgin.
Ang ilong.
<laughs> Ayun, forget na. <laughs> Pasal kayo sa amin, sama mo, Jo.
<laughs> Sige, bye-bye.
Okay.
<laughs>
Baka abutin tayo ng siyam-siyam.
Siyam, siyam.
Mali.
Thank you.
<laughs> Bye-bye.
Bye-bye!
Bye-bye.
Bye.